Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Isang nalalapit na Paskong gabi sa inyong lahat. Tignan mo nga naman, ha?
Oo nga. <laughs>
Nalalapit na talaga ang Paskos.
Kung hindi tayo nagma-match, eh, talagang meron laging theme ang ating mga suot.
Oo nga. Meron siyang ano eh, meron siyang rhythm.
Oo. Oo nga.
Oo, di ba?
<laughs> Nagulat nagulat kaming pareho nung nagawa "Hay!
Meron siyang Oo, sabi ko, sabi ko, ay, parang Pasko na, di ba?
Pa Merry Christmas, ah."
Eh, sabi ko nga sa'yo, di ba? O, etong mga ber, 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 oh, palapit na talaga ng palapit.
Oo. Oo, pala oo nga, kaya nga.
O, kaya kailangan, tingnan mo nga naman yung mga
Pero ang saya naman, tignan mo ang saya sa T V siguro nito, sana ay naalala niyo, oo nga.
Oo, nice.
Para kakanta na sila ng whenever I see
Oo, di ba? Oo. Eh, kanina may kumakanta na nga dito eh. May dalawang ano dito, kabugera eh, di ba?
Oo. Oh, oo nga, eh.
Nagpapapicture dahil malapit na raw magpasko.
Pasko, nagpaparamdam yun.
Correct, alam na ha.
Alam na this, oh.
Oh, ayan, oh, lakas ng sigaw, di ba?
Oo nga.
O, <laughs> sige. Well, anyway, sa lahat po ng ating mga nanonood ngayong gabi, aba, makinig po tayo ng mga ah, karagdagang impormasyon at alam sa batas, di ba?
<chuckles> Oo, oo. Yes. Okey.
Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, kasama natin ngayong gabi. Walang iba, Attorney Peegee Galang.
Hello, good evening, good evening sa lahat ng mga nanonood sa atin sa Facebook Live, sa T V U P, tsaka sa Signal one oh one. Hello, yan, oo.
There you have it. At syempre, ituloy mo na.
Oo nga, tapos sa mga gusto ng mga kami makausap o ma-text, eh, gamitin niyo ang mga numbers na 'to. Sa Globe, it's zero nine five four, three one zero zero three three one at para sa Smart, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Oh, there you have it.
Hmm.
Alam nyo na, tawag na at mag-text na.
Tawag na. Mm.
O sige, umpisahan na natin ha, kasi mas marami daw tayong chika, wala nang question.
Mhm. Oo nga, kasi nga.
<laughs> O sige, eto na ang question.
<laughs> Hmm.
Sabi ni Mika, twenty-six years old ng Quezon City, hingi lang daw po sana siya ng legal advice tungkol sa pagre-resign niya.
Hmm.
Nurse daw po siya sa isang ospital na nagsimula around August of this year.
Hmm.
Dahil hindi maganda ang working conditions, ay balak na niyang mag-resign either sa end of October ay patapos na. Okay. Basta, gusto niyang mag-resign. Okay.
Hmm.
Well, anyway, ano naman daw mga posibleng um, uh, posibleng mangyari? Pwede bang i-withhold ng management ang mga dapat niyang sahurin? O kaya naman, ibang um, sabihin na natin na pwede ba na yung thirteen month pay niya hindi mabayaran?
Hmm.
Anong mga possible na pwedeng mangyari at anong mga karapatan ng isang taong magre-resign?
Ah, okey.
Hmm.
Unang-una 'pag ikaw magre-resign, wala kang separation pay kasi nag-resign ka, oo.
Wala siya, oo.
Pero at saka yung last pay mo talagang masa-subject 'yan sa mga deductions kung ika'y may utang sa iyong, ah, ah, kumpanya.
Kumpanya.
Like for example, yung sa S S S kung yung for that month iwi-withhold nila 'yan.
Or siguro meron siyang mga naka-assign na mga properties na under his his or her care, oo.
Yes, oo, isosoli mo yun or unless gusto mong bayaran na lang yun at sa'yo na lang. Usually nangyayari kunyari sa mga computer, sa mga cellphone, na kung ika'y na-attach na sa iyong device, eh, minsan ang mga employers, "Sige sa'yo na lang pero bayaran mo na lang mo na lang 'yan."
Correct. Mm. Bayaran mo.
Okey, as to yoong kung ika'y probationary employee, are you entitled to thirteenth month pay? Yes, actually. Ang thirteenth month pay is, ah, ah, a benefit for all employees regardless of your status as long as nagtrabaho ka ng at least one month for the year.
Okey.
Ipo-prorata na lang 'yan, 'di ba? So, yes, kung ikaw ay nung August tapos nun kung depende kung kailan ka magre-resign ay, ah, iko-compute na lang 'yan dun sa how many months you've paid, divide by
Pero bibigay ba kaagad yung thirteen month pay, hindi 'no?
Hindi agad magco-compute may magki-clearance ka pa, pero you are entitled to that.
Oo, hindi ayan. Kasi ang thirteen month pay basta before the twenty-fourth of December naibigay, okey.
Yes, oo, kundi agad, oo.
So, kahit na ikaw ay resigned employee?
Kahit na ikaw ay resigned employee, your thirteenth month pay kasi na-earn mo na yun, eh.
Okey. Correct. Question, ang, ah, dapat ba na sabihin mo na mag ikaw ay magre-resign, dapat ba may notice ka ng one month before your yung pinaka-date ng oo.
Na-earn mo na yun, eh, oh. Ideally ideally, yes, 'di ba at least tender. But is there a penalty for kasi, ah, para at least makuha mo yung for that month, sa'yo pa rin yung sweldo na yun, eh.
Mm.
'Pag hindi ka nagbigay ng kung immediate yung resignation mo, kaya hanggang dun na lang talaga yun, 'di ba, yoong makukuha mong mga sahod at mga ano.
Correct, correct. Oo. At saka sabihin na natin professional dapat. 'Wag kunwari ngayon nabigay na yung sahod, okey fine, alis na ako.
Oo. Hmm.
'Wag naman gano'n, 'di ba? Bad 'yun, bad.
Ang iba ang ginagawa 'pag sila'y nag-resign, tas magbibigay sila ng notice nga in fif within fifteen days kasi magtu-turn kailangan mag-turnover ka rin.
Ano ba dapat fifteen o thirty days?
Actually sa batas wala naman nakala oo, wala, wala, wala immediate yung resigna May notice ka lang.
Legal, ano yung legal? Wala, okey. Basta dapat may notice lang, okey.
Pero the thing is yung iba nagbibigay yan tas ginagamit na lang yung mga leave credits nila. 'Di ba kung may leave man sila sa mga company policies, hindi na nila pinapasok yun para at least, eh, yung sahod nila hindi na sila pumapasok pero yung sahod nila, eh, naka-apply pa rin dun, oo.
Hmm. Okey. Oh, eto na muna ang ating first caller na si R C ng Muntinlupa.
Tinlo oo.
Magandang gabi sa'yo, R C. Good evening.
Hi po.
Si Attorney P G at Mare Yao ito.
Hi, R C.
Hello po, magandang gabi po.
Hello.
Go ahead, R C. Anong problema?
Anong problema natin?
Hello po, ayan.
Yes, go, go, go.
Mm.
So, um, sabihin ko na po ba yung concern ko po?
Yes, oh, go ahead.
Yes, go, go ahead, oo.
Oo nga, oo nga.
Wag ka lang magbabanggit ng mga pangalan,
Um, kasi
Ah.
okey? Mag-A B C ka lang.
Ah, okey si
Okey, sige go.
Sige po, kasi bale po ang nangyari is parang, ah, three times na din po ako na, ah, physically, ah, hurt nung asawa ko po.
Ay.
Ah, okey. Sinasaktan ka, i ika nga.
Yes po. So bale ang cause po ng mga, ah, concern ko is more on yung parang mga normal na concern as a wife naman po.
Okey. Okey, like ano, baka sinasabi niya nagger ka ganyan or
Hello?
Hmm.
or ano, ano ba ang nagiging sanhi ng inyong away?
Oo nga.
Ah, more on either po yung, ah, behavior or financial or in-laws po.
Okey. Ah, wala namang selos?
Wala naman po.
Ah, s- in-laws, financial, little concerns.
So, ano ang ano an anong anong kung anong anong gusto nating mangyari, R C?
Oo nga, eh eh, ano 'yan,
Oh.
Kasi po ang
madalas ka ng saktan or minsan ka lang sinaktan?
Gusto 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 mo bang matigil 'yan o gusto mo bang maghiwalay o gusto mo
Um
An anong gusto mong mangyari?
ano ano anong gusto mong mangyari?
Ang kasi po nag, ah, punta na po ako sa barangay ka nung pang third time na po. Parang last two weeks ago po siya.
Ano ang inano mo sa barangay kung physical injuries yan, V A U C rin yan, eh.
Then
Hmm, yeah.
And 'pag 'pag V A U C kasi, 'pag criminal cases na ganyan,
V A U C po siya, yes po.
Diretso ka na sa pulis.
dumiretso ah, actually sa barangay pwede yan for protection orders.
Para hindi ka na niya lapitan.
Oo, ang kasi okey, um, R C kasi gan'to yan, ah, kung kung kayo'y hiwalay na at at kayo'y natatakot sa iyong kalagayan at baka ikaw ay puntahan at saktan ulit, ang barangay pwede yan, um, immediate yan, eh, mag-a-apply ka ng temporary protection order sa barangay.
Opo.
Wala silang choice kundi i-issue yun napag nakapag-issue na ba sila sa'yo ng temporary protection order?
Ang nangyari po kasi, um, we tried to nag-decide po ako na parang i-fix na lang siya, pero ang iniisip ko po kasi, um, ano po kaya yung hindi po kasi ako nakapagpa-medico legal, eh.
Merong barangay protection, B P O ang tawag dun.
Ang nangyari po kasi kapagka pala hindi ka mag ah, magpu-pursue ng case or hindi mo itutuloy talaga, hindi hindi siya free yung medico legal kapagka sa government.
Hmm.
Hindi nga siya free kung ano.
So oo. So ang nangyari po, I mean, ano po kaya yung mga ka pwede kong gawin? Halimbawa, let's say ma-reoccur po siya or ano po kaya yung mga, ah, magandang gawin pa eh, hindi ko naman po nilo-look forward na mangyayari siya ulit.
Oh, hindi, eh,
Oo.
Pero
teka muna R C.
Gusto niya i-fix yung marriage niya.
Oo, ah, ano ba ang ano ba, ano ilang beses ka ba binubugbog? 'Pag siya ba ay nakainom? 'Pag siya ba ay eh, ano?
Pangatlo hindi po. Okey naman po siya.
Hindi, ilang beses ka na ba binubugbog, habitual na?
Tatlong beses na.
Three times po.
Ah, three times.
Oo nga, napakapag
Ano ka ba naman three times ka na ano 'yan binubugbog ka, duguan ka talaga, gano'n?
Um, nung pinaka-last po, yun po yung parang pinaka medyo malala, more on sa head part po ako sinuntok ng sinuntok.
Ano yun, sinuntok ka?
Opo, ta's may mga pasa po sa
R C,
Ay, naku.
katawan.
alam mo R C, ah, ang suggestion ko magpatingin ka pa kasi baka battered woman syndrome 'to, eh.
Oo. Oo nga.
'Di ba? Hindi hindi
Ah,
Kasi ang
naman sa
opo.
tatlong beses, hindi nakakatuwa yun, ah.
ano kasi tatlong beses ilang ilang be eh, one of the classic ano 'yan of ano, ah, being a battered woman, ah, which is yoong, ah,
Yes.
Hmm.
lagi kang nagpapatawad kasi oo.
Yes, that's true.
Oo, so, um, hindi naman namin sinasabi nga sirain ang iyong pamilya. May anak po may anak ba kayo, R C?
Hello po?
May anak kayo?
Sorry po?
May anak po may anak kayo ng iyong asawa?
Medyo nagcho-choppy lang po, sorry hindi ko po marinig.
May anak kayo ng asawa mo, R C?
Hello?
Meron ba kayong anak? Hindi.
Bale kung sa parents ko po kasi medyo, ah, old na po sila, mga senior na din po sila.
R C?
Then may both of them may pa ah, may family na rin.
Hindi, ang tinatanong ni attorney, may anak na ba kayo?
Wala pa po.
Wala.
Wala. So, um, parang R C, ah, ah, kung gusto hindi ko naman sinasabing wag mong i-fix 'yan ano, kung gusto mo talagang i-fix.
Okey.
Although parang, ah, wag na natin hintayin rin na mangyari ulit 'yan. Ngayon sinasabi mo hindi ka nakapag-medico legal nung mga the first few times, ah, siguro ang gawin natin ay magpa-blotter ka na lang muna, 'di ba,
Opo, yun po.
Sa barangay, oo, mm.
para sa barangay at tutal nakapagreklamo ka naman sa barangay,
Opo, meron na po.
Tama.
that's enough as record na parang just in case na mangyari ulit. Although I'm telling you, R C, na pagdating sa V A U C, medico legal is not actually an absolute necessity to be able to prove phys-
Correct.
Hmm.
physical abuse. Hindi ibig sabihin na wala kang medico legal ay hindi mo mapapatunayan 'yan.
Na ito kasi ang pang-aabuso berbal.
Opo.
So, hindi ka nasasaktan pero nabeberbal ka ng oo.
Verbal, psych verbal, oh, kasi sa V A U C it is, ah, psychological, physical, and economic abuse. Those are the three kinds of abuses under V A U C. So, um, even though you you don't have medico legal, it doesn't mean that you're not abused in any other way. So,
Hmm, opo.
Pero R C, nag-ano ba kayo, ayaw niyo mag-counseling?
okey, so mm. Oo nga, eh.
Um, yun po, um, parang nagpa-plan din po kami sa under ng barangay na magpa-counseling, pero ako pa lang po yung ini-schedule nila. Pero ang tinatanong ko po, um, kasi po, ah, since nangyari na po yung mga gano'n, ano po yung mga important kong gawin right now na kasi I mean fini-fix naman namin.
Ah.
Pero saan ako dapat maging aware, ano po ba yung mga karapatan ko as a woman?
Ah, okey.
Kasi po hindi pa po ako masyadong gano'n, iba po kasi
Ilang taon ka na nga, R C?
Oo nga, ilan
explanation.
Sa barangay po eh.
Eh, ilang taon ka na nga, R C?
Parang bata pa siya, eh.
How old are you?
twenty-seven po.
Bata.
twenty-seven, okey sige. Eto hindi na payong legal 'to, attorney.
Oo nga. Alam mo ang karapatan mo ay huwag masaktan.
Hmm. Yes.
That is the very first rule that you should, ah, think ano sa sarili mo na hi- wala kang wala ano, ang karapatan mo ay maging ligtas at, ah, you feel safe in your own home.
Okey. Yun yung karapatan, oo.
Oo, oo.
Pero eto na eto na lang R C, sa tingin ko more than karapatan 'no, ang gusto niyang malaman papaano siya hindi masaktan.
Opo.
Kasi mukhang mukhang ano 'to, eh, um, hindi lang legal 'to ha, mukhang
Opo.
Oo, eh.
psychological kailangan niyong magkaroon ng counseling.
Well, first go through counseling. I think, ah, kung kung talagang gusto mong ayusin 'yan, kung bata pa rin naman yung ano, baka naman baka there is hope that magtas magbabago siya ng ugali although I don't know kung if ano, ha.
Yes, kayong dalawa ha, dalawa kayo. Ang counseling hindi naman 'yan may bayad, marami sa mga churches, yung mga simba-simbahan, sa mga church na meron libreng counseling ng mag-asawa.
Mm.
Ang importante lang is willing ba kayong dalawang pumunta.
Nakabukod ba kayo, R C? Nakabukod kayo?
Um, yun po kasi <coughs> yung bahay po na tinitira namin ngayon, katabi lang po ng parents niya.
Oh, tha that's that's kind
Ah, okey.
Tapos napagkasunduan po namin dun sa barang
of okey, that that gives us relief, 'di ba?
Sorry, ano yun?
Po? Ah, dun po, yun po yung sa katabi po ng parents niya.
Katabi ng?
Hmm.
Ah.
Ngayon, nakapag, napagkasunduan po namin na lumipat na lang and pumirma naman po siya dun sa barangay na kailangan namin mag-move out po.
Ah, bakit kayo magmo-move out?
Ah, oo nga. Bakit yung bang parents niya hindi okey sa'yo?
Ano po kasi sila eh, um, paano ko ba ba ipapaliwanag?
In-laws nga 'di ba yung isa sa mga problema nila?
Opo, kasi po, yung in-laws ko po kasi parang more on gusto niya, alam niya lahat ng nangyayari sa husband ko.
Ano po? Ah, okey medyo nangingialam.
Opo.
<chuckles> Ngila mga ano, ah, mga ano tawag dito, pakialamerang palaka gano'n, oh sige.
Mm.
Tapos yung yung business po na finund ko sa husband ko, lagi tinatanong nung ah, in-law ko kung kamusta na.
Okey.
Pag hindi siya nakakasagot,
Ah, so yun ang isa sa mga source ng kanilang ano.
Away, oh.
nagagalit.
So instead na sila ay napagbabati, nagiging sanhi pa ng kanilang pag-aaway.
Well, I hope that's the only cause and the only ano 'pag
Yes po, sobra.
Hmm.
nawala ano.
Yeah, oo. Anyway, so yun nga.
Ang tanong ko lang po sana po, um, let's say, um, sa vow, ah, since kapag ka mga ganun po bang case, ah, let's say kapag inangat ko siya, pag kinasuhan ko or what, ano po yung mga gagawin ko? Kasi I'm just also preparing lang po yung sarili ko po.
Hmm, ano daw gagawin niya? So, for example, example lang 'to ha, which we pray, magdasal ka kasi friend ha. We prayed for your relationship and your ano, your personal safety also 'no.
Opo. <laughs>
Relationship importante kayong dalawa. Pero ano daw ang gagawin niya, attorney? For example, sinaktan siya ulit, anong step one?
Step one sa barangay, barangay protection order 'no, para hindi na siya maano ulit, ah.
Ah, okey. Mm.
Pangalawa, After the barangay protection order, pumunta ka na sa women's desk.
Mm.
Kasi ang women's desk sa meron 'yan sa mga police station that, ah, yun ang meron talaga nagha-handle ng V A U C.
Mm.
Ha, R C.
Mm.
So, aalagaan ka nila dun and they will be the one na kukunin yung salaysay mo at tutuloy-tuloy na yung kasong yun, 'di ba?
Opo.
So so yun ang mga first steps mo, is that first go to the barangay to get your para protection order and it's only for good for fourteen days, eh.
Hmm.
Tapos and after that, eh, that gives you time to go to the women's desk. Ah, at doon humanda ka na at magkukuwento ka sa mga sa mga pulis dun at sila na ang magfa-file for you at ikaw ay magiging private complainant.
Okey, at siguro iiwan mo na muna panan pansamantala yung asawa mo kasi,
Mm.
Oo nga, oo.
ah, ke 'di ba, kasi baka lalo ka lang masaktan 'pag alam niyang may kaso na siya.
Mm.
Oo nga, kaya nga yun ang yun ang 'Di yun ang yun ang, ah,
Eh, di kailangan umalis ka na.
Mm.
function ng protection order actually.
Hmm.
Kasi ang protection order, ah, is yung ang sinasabi dun ay lumayo at 'wag lumapit sa'yo at kung lum at iba-violate man nila yun ay kulong sila dahil oh, ganun ang mangyayari dun.
Yes. Correct. Oh, nakuha mo, R C?
Opo, then after po ba nun may hearing pa po ba, mag kailangan pa po ba ako
Yes, af after nung 'pag nag ika'y nagpunta sa women's desk at na at magfa-file na yun, ang unang mangyayari diyan is preliminary investigation, sa piskalya kayo pupunta at at i
Mm. Hmm.
Okey po.
ihe-hear yun ng piskal.
Mm.
Tapos pagkatapos nun ay 'pag nangyari 'yan, ay kung it merong sufficient ano na probable cause o yung reasonable certain basta yung mga pumasa sa piskal 'yan, eh, korte na 'yan.
Hmm.
Okey, ah, sasabihin lang namin sa'yo na R C, ito ay kriminal na
Mhm.
Hmm, oo.
opensa. Kung ito ay kriminal, maaari siyang makulong.
Opo.
Makulong.
Hmm.
Oh, tapos biglang sasabihin niya,
Pero oo.
Okey po.
"Ay makukulong ba 'yan? Eh, 'pag nakulong siya 'di baka mamaya" 'Wag gano'n ha, 'pag sinasaktan ka
Hmm. Maaari lang
Opo.
na
naman, kasi not necessarily that the court will order kulong.
Correct.
Oo, puwedeng mag-court kasi kami dati nag ako nakapag-file na ako ng isang V A U C na nasaktan pero ang hiningi lang naman noong misis ay, ah, ma 'wag na silang magsama at tuloy ang suporta.
'Wag na silang magkita, oo. Correct. Oh, so
At puwede yung
Hmm, op
depende sa'yo pero, ah, ito ay criminal offense ko talagang kung gusto mong makulong siya ay maaari siyang makulong.
Yes. Yes.
Nakuha mo?
Opo.
Oo, pero 'wag kang magba-back out kasi minsan oo.
Oo, be strong R C. I think, ah, more than anything else your problem, ah, last na yung legal.
Mm.
Ayusin mo muna kung kung talagang ano, eh, ah, I hope it works out, but if it doesn't work out, ma mabuting maghanda ka na.
Mm. Yun yung oo, correct, okey na.
Mm, mm.
Oh, sige okey na rin yung monitor, okey na.
Yes po.
<chuckles> Okey na.
<laughs>
Okey po.
<chuckles> Oh, 'yan, 'yan.
Okey 'yan.
<laughs> Okey na, oh.
Thank you po.
Thank you, R C.
So thank you R C, thank you so much. Oh, sige.
Thank you po.
Okey, so sa mga gano'ng klaseng kaso, sa totoo lang minsan ang babae mapagpatawad, eh. Lalo na kung nalalaman niyang may kulong na.
Tsaka Tsaka si R C tignan mo parang Yung pro parang masaya pa rin siya, yung kalmado siya, chill siya na tao.
Oo. Hindi, siguro mahal pa niya, binibigyan ng pagkakataon. Of course, ang pagkakataon lagi nandiyan. Kaya nga sinasabi natin ang una, pwede kayong mag-usap. After mag-usap, barangay.
Oo.
After barangay, counseling. O after counseling talagang hindi na pwede, eh, di korte na lang.
Counseling, oo.
Pero pwede namang hindi pa kulong, sabi mo. O, di usap ulit.
Nangyayari 'yon na hindi naman kulong kung kung mapag-usapan.
Ah, okey, sige.
Pero yun na nga lang siguro, eh, gusto nilang umalis kung stressor talaga yung mahirap talaga minsan makisama, oo nga, totoo 'yan.
Mahirap yun, oo. Tsaka minsan pagka meron ng kaso, may threat na, eh.
'Pag may kaso na 'yan ay oo, nakakata tsaka alam mo the moment 'di ba sinasabi ko dati, the moment na it's already filed in court, kung may enough evidence kahit wala yung private complaint tutuloy yan, eh.
Nakakatakot na 'pag ganyan. Oo nga, tama. O sige, anyway, si Rica naman ay twenty-five years old ng Taguig City.
Mm.
Sabi niya, nakabili po ako ng concert tickets online, pero nung mismong event, fake pala yung ticket. Kaya hindi kami nakapasok. Ay!
Ay.
May ganyan. Di ba pag mga basketball, basketball, maraming ganyan?
Oo, s oh.
Pwede ba akong maghabol sa seller kahit Facebook lang siya na nakakausap ko?
Oo naman, siyempre naman pwede kang maghabol, Internet Transaction Act 'yan, 'di ba?
Ay! Eh, papaano naman kung yung kanyang yung kanyang pinagbilhan di na niya nakita, fake din pala?
Oo, yun na nga. Actually ito yung sa mga mahirap sa mga ganitong sitwasyon, paano mo hahabulin 'to, 'di ba?
Oo.
Eh, ang gawin mo na lang siguro, eh, mag-warning ka na lang sa Facebook na rin na, "Ako'y nakabili ng fake ticket dito sa sa ano na 'to."
Mm.
Pero yung pag yung pag ano mismo baka mahirap ng makasingil dito.
Oo. Hindi, sa totoo lang, wag ho kasi kayong basta maniniwala sa mga online sellers.
Oo, buy from ano oo, oo.
Legitimate ticket outlets kayo bumili.
Oo. Hindi, pero alam mo kasi ano talaga 'yan, eh, yung madami yan yung mga nakikita mo yun sa Facebook, yung L F, alam mo hindi ko na ang L F. Oo, yun na nga, ngayon ko nalaman looking for tickets ng Ay, 'di ba pareho pala tayo.
Looking for. Oo. Huwag kang mag-alala, kailan ko lang nalaman din. <laughs>
<laughs> Oo, pare looking for, tapos siyempre madaming mga ano kasi dati naghahanap rin ako ng ticket eh, paano naman alam mo rin ha, naiinis rin ako sa mga yung, ah oh, 'di ba?
Oo. Oo nga 'no?
Nainis din ako dun sa pag, um, lalo na kung in demand na in demand yung concert na yun or something, wala pa sa isang segundo ubos na yung ticket.
Ubos na. Eh, kasi nga maraming bumibili ng in bulks tapos yung nakaabang na gano'n, tapos bebenta nila mas mataas.
<coughs> Yes.
Napakasasamang tao niyo. <laughs> 'Di ba? Oh, sige. Oh, anyway, sige. Ah, sabi nga natin gumawa tayo lagi ng tama. Hindi naman puwedeng, ah, para kumita tayo ay gagawa tayo ng mali. Ano 'yan?
Actually, alam mo yung scalper hindi, alam mo yung scalper madami na nagsasabi na kailangan may batas.
Flood control? <laughs> Yes!
Wala, eh.
Ah, ngayon wala pa. Yun nga ang nangyayari, ang problema.
Hmm.
Kunwari bibili siya, buti sana kung nandudun siya sa immediate na venue, 'di ba? Yung 'di ba 'pag immediate na venue, there are times, "Oh, meron ako, meron ako." Pupunta ka, bibili ka. Pero yung yung biglaan ba, eh, che-check mo muna kung talagang tama, kung makakapasok ka o hindi, 'di ba?
Hmm.
Eh, paano kung kung talagang hindi pala puwede yun ano, hassle, oo.
Hassle, talaga.
Sa basketball maraming ganyan, eh.
Sa hmm, Lately, wala naman, scalper problema.
'Di ba? Ah, wala na. Eh, yung mga concert-concert ng mga big, big, ah, foreign artist.
Yun ang yun.
Sa tingin ko yan foreign artist kaya masama ang loob niya. Hindi kaya kay Mariah Carey yan?
Ay!
The Mariah Carey.
Pwede, ang mahal pa naman.
Mahal ng ticket nun, ah, oo.
Magkano ba yun?
At pero next time 'di ba, in fairness kay Mariah Carey hindi na siya gumalaw, 'di ba? <laughs> Nakatayo lang, 'di ba? Pero milyon-milyon naman yung kinita niya. Eh, pero 'di hayaan niyo na, pagbigyan niyo na kahit na lip sync or something sinasabi nila, 'di umano ha.
Pero boses
Pero okey na yan, oo, kasi nga siyempre medyo ano na, matured na matured na matured na siya.
Lip sync? Ay sobra naman, tatlong beses, matured na matured lang, matured, matured.
<laughs> Oo, ah, okey. Oh, sige. Oh, pero hayaan niyo na kasi kahit papaano, eh, hinangaan naman natin siya. 'Pag Pilipino ganyan din, ganyan din. Kasi meron nag-comment, ang sabi na, "Bakit pagka foreigner tapos hindi masyado gumagalaw, mapagbigay ang mga Pilipino, pero pagka yung Pilipino nag-concert ng ganyan tapos hindi masyado gumalaw, nag humihingi ng refund."
Ano sabi?
<laughs> Sabi ko, "Oo nga naman ano, 'wag gano'n, 'wag double standard mga friends."
Pero naman pero naman si Mariah Carey hindi naman siya known to be a dancer.
Ah, sumasayaw naman siya.
Bos boses talaga ang puhunan nun.
Ah, boses. Eh, paano kung lip sync nga daw 'di umano?
Oo. Ayun ang magrereklamo rin naman ako dahil siyempre nagbayad ka para maki marinig siyang live.
Oh, ikaw? Ay, hindi na niya nga kaya my friend, parang ano na, eh.
Nandun ka ba, na nanood ka?
Oh, parang nakita ko lang, oo.
Ay, sige.
Actually hindi ko nga nakita na meron pala siyang concert.
Nagulat rin ako, parang hindi siya masyadong na-promote ng maigi 'no?
Sana nanood din ako, 'di ba? Ah, eh, kasi parang ano na, ano na, napuno na agad.
Ah. Madaming nanood?
Ang daming nanood, mm.
Well, siyempre si Mariah yun.
Oo nga, oo.
Mm.
Dito na tayo sa maruya, wala pang masyadong ano.
Siya yung ano equivalent siya yung ano, eh, yung equivalent ni Jose Mari Chan.
Correct. Eh, alam niya kasi ano na siya, in na siya dito kaya pumunta na dito. Anyway, sabi nga natin, depende sa tao talaga 'yan kung papaano niya tatanggapin, kung ba siya'y nadaya o hindi nadaya, kanya-kanya.
Ah, oh sige. Pero ako, ah, napanood ko, ah, yung si, ah, mas matanda pa nga kay Mariah Carey si si Janet Jackson.
Sino? Ay, oo, nakita ko rin yun.
Sobra naman akong natuwa kay Janet Jackson, talagang idol talaga si ano oo, nanood ako ng Janet Jack oo naman.
Ah, napanood mo? Oh, eh, di sayaw-sayaw ka, eh, 'di pa panahon mo rin yun ano?
Oo, pero medyo sumakit-sakit ang mga balakang ko dahil matatanda na kami lahat na nandun.
Oh, 'di sab sabihin mo sa kanila, it's a tie.
Eh, isa't um
Pati yung performer, lahat kayo, it's a tie.
Oo nga pa na yung audience at saka yung performer pagod na. <laughs>
<laughs> Alright.
Oo.
Anyway, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong gabi at sana'y natuwa kayo, sana'y natuto po kayo. I'd like to say hi to my Papa Jimmy and Mama Trining and of course my babe, Marshall Angelico Castro. Magandang gabi po. Ako inyong Mare ng Bayan, Maria.
At ako ang inyong Abogado De Campanilla, si Attorney P G.
Hanggang sa muli po. God bless you. Bye.